Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Kain tayo guys!
Mommy finish.
Oh, ito yung pinagkakabalahan ng anak ko, ang mag-drawing-drawing. Okay, sit down and eat na. Bali, ang ating agahan ay nilagang mais. At yung kay Asher naman ay apat na toast bread. Ayan, ito yung isasawsaw lang niya sa kanyang milk. At ayan na yung magiging agahan niya. Ako naman, syempre, mais ang ating agahan ngayong umaga. Yan. Happy Sunday sa lahat. Bali, may pasok si Asher ngayon, pero bukas, holiday ulit. Kasi bukas ay Losar. Losar, Losar yun ang nakalagay eh. Losar bukas. Parang New Year ng ibang cast. Pero di ko alam kung anong cast ang may New Year bukas. So, kain, kain. Mainit pa. Kita nyo naman umuusok. <laughs> Sarap. Masarap kasi ano, matamis. Kaya mainit pa. Ang partner niya ay ang gatas. Mm, tamang-tama partner. Mais at gatas. Mm. Come na anak ko. Come and eat na your bread, oh. Come. Si Asher, ito pinagkakabalahan. Mag, magpunit ng papel at mag-drawing. Ginagaya niya sa YouTube. Kahapon yung drawing niya, ano, shark. Ginagaya niya kung paano mag-drawing ng shark. Ngayon, paano naman mag-drawing ng emoji. This is happy face, yes?
Yes, look hard.
Yeah, the eyes is heart. Happy face daw, yan. Sabi ko nga, mas okay na yung ganyan. Magpunit-punit ng papel, mag-drawing-drawing ng kung ano-ano kaysa matutok siya sa panunood sa T V. At least yan, nai-enjoy niya mag-drawing-drawing. Ganyan. Kawan na anak ko. Let's eat na. So, ayan guys, kasusundo lang kay Asher at tingnan nyo to. Sabi ko kay Asis, anong klaseng sag to? Tingnan nyo, ito yung isang sag dito guys na hindi ko pa siya natitikman.
First time kong makatikim ng ganitong klaseng sag. Sabi ko kay Asis, ano to, jirjir? Hindi daw siya jirjir. Kung O F W kayo sa Middle East, alam nyo kung ano yung jirjir, di ba? Hindi ko alam kung ano ang English ng jirjir, pero sabi niya hindi daw jirjir to. Ang sabi niya, palok. Hindi ko alam ano yung palok. At yun nga, first time ko nga na makatikim. Kasi, kung jirjir sana, hindi naman siya amoy jirjir. Hindi siya amoy jirjir. Para siyang damo na. Ayan. Ganyan ang itsura niya. Hindi ko alam kung may ganito sa atin, pero lumaki ako sa Pilipinas. Kumbaga, never akong nakatikim ng ganitong klaseng gulay. Sag. Palok daw ang tawag dyan. Sabi sa akin nung isa, himayin ko. Di ko alam kung paano ang himay ang gagawin ko dito. Yan. Ito yung isa. Na gulay. <laughs> Sabi ko kay Asis, huwag kang bibili ng gulay na hindi ko talaga alam kasi naiignorante ako kung nakakain ba o hindi. Hindi ko alam kung anong lasa niyan, kung mapait ba o ano. Pero maganda nga naman kasi ang gulay, lalo green leafy vegetable to. Alam nyo na, maganda sa katawan. Hindi ko alam kung paano niya lulutuin to. For sure, patatas na naman. Alam nyo naman sila guys. Lahat ng pagkain dito may patatas. So sabi niya sa akin, linisan ko to, maghahatid lang siya ng pasahero niya, babalik at magluluto daw. Kaya yan ang trabaho natin. Di pa kami nakapaglinis ng bahay. Di ko alam kung paano to linisin eh. Hmm, pati mga maliliit kukunin ko, sayang. Hmm. Ay nako. So ayan. Ito trabaho natin. Maghimay ng gulay. Kailangan ko ng kutsilyo. Kasi tatanggalin ko tong pinakaano niya. Ito. Nakadulo. <laughs> Yan, ang dami oh. Hmm. Isang ano, isang tali yung binili niya. Gulay-gulay tayo. Gulay is life. <laughs> Hi guys! So nandito na naman tayo sa likod bahay at kami ay nagpapatubig. Ayun no. Pinapatubigan. I-harvest na daw yung, yung rajma doon. Kasi magpapatraktor at magtatanim na daw ng palay kasi ang inaalala nila, manganganak na kasi ako. Manganganak na kasi ako kaya sabi ni Ama magpatubig na daw. Magpatraktor na. Ayan si Ama. Chine-check kung saan umabot ang tubig para matraktoran na. Yung mais ko doon, wala, madadaanan na ng traktor yung aking maisan. Nagmamadali, nagmamadali na sila na mag-ano kasi nga manganganak na ako, wala na silang time guys. Hindi natin alam kung ilang araw tayo mag-stay sa hospital. Pero sabi ko kay Asis, ah, kausapin yung aming O B, since yung O B ko naman yung magpapaanak sa akin. Na kung pwede after three to four days baka pwede na kaming umuwi. Ganun. Sa bahay na lang ako magpapaayan. No. Mag-aano yan si Ama. Ano gagawin niya? Magbubunot? Magbubunot ng rajma. Ang bilis. Bali, ang ginamit naming motor, yung motor ng pinsan ni Asis kasi mas malakas kaysa kapag yung motor namin maliit. Ayan. Tapos papatraktor na. Sabi ko, Papa, yung mais ko. <laughs> Yung mais ko maanuhan. Pero wala tayong magawa. Kasi nagmadal, nagna, nagmamadali na sila na magpatraktor at magpapatanim nga. Gawa ng mahapit na sila sa oras. Ay, oo, mahapit na sila sa oras kasi anytime talaga manganganak na tayo. Ayun, nandun na ang tubig. Ang bilis, oh. So, magtatanggal sila ng rajma. Bubunutin to lahat. Tapos, ibibilad. Ito, oh. Ni, ang malubog siya. Hmm. Magbubunot. Ito. Dapat ano? Dapat si Asis mag-ano na. Maghanap ng tao na taga-bunot. Nasaan na ba si Asis? Kasi nga, papa, ano na nila yan.
Ang daming sulot. Bubunutin na lahat. Ilalagay dito. <coughs>
Mama, I got on.
Yes, but you need to be careful, ha? You don't have slippers. Put here. Put here. Yes. Okay, go. You help Ama to harvest. Dumating na si Asher galing school. Yan. Nakiki-harvest din yung maliit. Ito yung lahat guys, oh. Hinahakot ni Asis, dalhin doon sa harap ng bahay. Slowly, ha? Matubig kasi doon. Kaya wala siyang tsinelas.
I'm not wearing slipper.
Yes, you're not wearing slippers.
It's not ouchie.
Mm, okay. Yun na lang. Yun na lang. Konti na lang. Mahirap kasi pag may tubig na. Tsaka sabi ni Ama, ma, malamig. Sabi niya, malamig. More! More, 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 more! <laughs> Sabi ko sa anak ko, ano, happy? Tuwang-tuwa siya, oh, naglalaro ng tubig.
No.
Yan ang gusto niya, oh. Mainit na kasi. Yan ang gusto niya, oh. Magtampisaw. Magtampisaw, tampisaw sa ano, sa tubigan.
No.
Pinapaano nga niya sa akin yung kanyang swimming pool. Sabi ko, hindi. Malamig pa. Hindi ka pa pwedeng mag-swimming. Hmm. Yan. Lakad-lakad siya sa may tubigan. Tatampisaw siya. Yung pinagagawa niya. Hmm. Malapit na silang matapos. Konti na lang. Ayan. Sige. Yan. Laro sa tubigan, Asher. Sas Mariosep. Malapit nang matapos. Konting-konti na lang. Hayaan ko lang siya. Not on mommy's back. Ay, mabasa ako, Asher. Ah, may clothes. Be careful. So, ayan guys, nandito lang kami sa likod bahay. At Hindi ko na patatagalin ang aking video kasi busy dito sa likod ng bahay, kaya nandito din ako, nakiki, ano din, nakikitambay din dito sa likod. At yun lang yung ating video for today, guys. Ayan, taniman na naman kami. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.